Tawagin na dito kapatid.
Maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, nagbubutas kami. Ano to, ililipat to, boy?
Opo, ililipat po.
Ipo-pull out dito. Iaalis dito.
Opo, opo, ah.
Ito po binubutas ni kapatid na Pogi. Ipo-pull out ang buto nito, ililipat sa ibang sementeryo mga kapatid. Ito sila, ang nagpapakuha ito sila kuya, da, silang dalawa.
No.
Mga kasama natin dito sila Pogi, kapatid na Mario, saka si kapatid na Buboy.
Hmm. Ayos na, buto yata naman yan.
Ayan. Ayan.
Pogi.
Hindi, hindi, nasa ataol.
Ah, nasa taon pala.
Nasa ataol ba inyo?
Opo.
Hmm.
twenty eighteen eh.
Hawakan mo.
Hmm. Naku, eh, may ipo pa naman.
Katsa!
Ay, tabi mo.
Umaga.
Ah, kukunin na lang.
Idadalhin lang yan doon sa bungad.
Oo, sa bungad.
Pati yung buto para pagkuha nyo, eh, nandun na rin yan. Malapit lang.
Hindi, nasa kabaong lang daw kukunin nila.
Oo.
Oo.
Hmm. Hmm.
Linisin natin.
Hindi man lilinis yan ganyan. Martilyo gagamitin mo dyan. Saka sinsel.
Kupal. Kupal. Kupal.
Pag hindi nabasag mo pa ako pa.
Hmm.
Awain ng pakita.
Ano ito ay? Hindi sa inyo. Apartment po kasi ito, apartment. Narito sa kanila.
Yan na muna.
Saan?
Patanggalin na muna.
Magagalit na naman yan, pag Amaya yan.
<laughs>
Yan pang Arne.
Ayan, oh, ang ganda ng ulo. No?
Sa, sa bubong, sa bubong.
Excuse me.
Malapit na, bossing. Pwede pa rin ngipin na.
Hmm.
Buo pangit eh, no?
Oo. Ganda ng ngipin.
Sa itaas.
Hmm?
Saka sa baba, may
Doon ka sa gilid, doon.
Tekal!
Hindi makikita. Yeah.
Kamukha ni Pedro.
walang labog, no?
Wala.
Sobra.
Okay na po na isama po yan, no?
Hmm?
Yung damit po, okay lang po.
Oo.
Hindi, hindi kakasya yan.
Kaya.
Kahit sa ibabaw na lang po.
Ah, sige. Ay, bahala.
Sa, oh, itakip.
Sasama saan?
Sa, sa, dito.
Loob.
Oo.
Sa ibabaw para takip.
Hindi, malaki naman yata yung pagpapasukan nila.
Uh, eh, supot.
Hindi, hindi kakasya kakasya sa loob.
Ha?
Ilagayan.
Hindi, kasi nga.
Alberto. Umatay.
Kumatay.
Kung pansinin yan, wala mang hanap buhay yun.
Kaya ayoko magkaanak sa kanila.
Ayaw maging tatay nila, ah.
Hmm. Pag nakakakuha daw ng dugo sa atin yan, may D N A test na natin.
D N A, no?
Pag nangitlog yan, di ikaw pa ama. Mahirap na.
Ah.
Kamukha talaga ni Pogi yung kumantang kalbo nun. Gi, kamukha mo talaga yan, Gi.
Yeah.
Yung kumanta nun, yung pinakita ko sa'yo.
Wala eh. Wala akong kilala eh.
Oh, ganyan-ganyan yan. Makabili ka ng pantalon pantrabaho. Sabi mo na yan.
Ano iwanan?
Ayos naman na yan. Ako, sala. Sala, sala.
Ala, maliit ang buka.
Maliit talaga ang ano. Oo mo na yan, kapatid.
Hmm?
Sasama rin naman yan.
Sasama ba rin pantalon?
Oo.
Ba, mahirapan niya.
Sabi mo, ikasya eh.
May balat eh. Yung medyas na iwan.
Oo.
No?
Hmm, naiwan.
Eh, yung patay, no?
Oo, pa.
Hindi kita malilimutan
<laughs>
kailanman pababayaan.
Ready yung mga lamok dito, ah.
Upgraded. Di kita malilimutan kailanman,
Eh. Wala kanta, kapatid.
Nakakantahan, kapatid.
di pababayaan.
Pero pinapakita. Siga na yan, kapatid.
Oh, buti na, suyang lab pasok, oh, suwe.
Parang may push up sa loob eh, oh. Napakalupit. Jim!
Okay na, mga bossing.
So yun mga kapatid.
Oo.
Yan na, kapatid.
Ayan na po ang buto na nasa ataol. Ililipat lamang po ito sa ibang sementeryo. Narito naman yung buto na nasa sako. Ibabalik natin dito mga kapatid.
Eh.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.